Narito na naman tayo para sa isang napaka-sweet at nakakakilig na love story nila Kalingap Edu at Ate Veancy.
Mo ay aking makilala at kung ano ako'y tanggap.
Sa pagpapatuloy ng ating video ay pumunta si Kalingap Edu sa bahay nila Ate Veancy para siya ay sunduin dahil ang araw na ito ay nakalaan para sa groundbreaking ceremony ng bahay nila Ate Veancy. Bago sila umalis ay hinantay muna nila na matapos makapag-prepare ang pamilya ni Veancy. Kaya naman habang naghihintay ay binigay ni Kalingap Edu ang kanyang surprise na bouquet ng crochet flowers para kay Ate Veancy at pagkatapos naman noon ay nag-unbox sila ng mga gamit at sandamakmak na gown at dresses pala ang laman ng mga ito. Ang mga ito naman ay susuotin pala ni Ate Veancy sa nalalapit niyang seventeenth birthday party at yan ang aabangan natin sa mga susunod na video.
Ang nais ko lang.
Mo yung ano, isipin ka lang natin eighteenth birthday ko. Di ba? Alam ko, gusto mong yung mga ganyan. <laughs> Para, alam mo na, hindi na ako maghintay ng matagal. At para masaya na ang lahat. Hmm, di ba? Oo. Sa, ito po ko may ano. May dinala. Oo. Life vest. Sino kailangan life vest? <laughs> Diba? Ready ready tayo dito. Kahit paglangoy. Yes. Ano ba?
Tuwang-tuwa talaga ang E D C Love Team dahil napakarami nilang isi-celebrate noong araw na yon. Una ay ang piyesta sa bahay nila Ate Veancy. Pangalawa, ang groundbreaking ceremony na gaganapin sa bagong bahay nila. Pangatlo ay ito pala ang seventh monthsary ng E D C Love Team. Kaya naman ito ay talagang nag-trending at napakaraming nanood ng vlog na ito. Hindi na rin bago na magbigay si Kalingap Edu ng mga gift para kay Ate Veancy. Ngunit ang mas nagpagulat sa iba ay ang pagbibigay ni Ate Veancy ng mga gift para kay Kalingap Edu. Nagulat na lang si Kalingap Edu dahil noong paglabas nila ay meron ng mga bitbit si Ate Veancy na iba't ibang mga gamit at mga lobo. Kaya naman napangiti si Kalingap Edu sa ginawa ni Ate Veancy.
Mamaya. Ano ba to? Ba't puro balot? Teka nga, grabe ka talaga. Pinapakilig mo naman ako sa mga ginagawa mo yan. Grabe. Nakakatuwa naman, nag-e-effort ang wifey ko. <laughs> Sige na, umupo ka na nga. Doon, baka ba, para masimulan natin yung pag-groundbreaking. Saan to ilalagay kaya? Di yata kasya dito, kuya. <laughs> Di na kasya. Ang bihira mo, hindi gumana yung gym ah. Hala, masikip dyan. Ang bihira, kahit nasa irab, nasa likod.
Sa buong pagsasama nila bilang isang love team ay ni isang beses hindi talaga nagkaroon ng gift si Ate Veancy para kay Kalingap Edu. Laging si Kalingap Edu lamang ang may daladalang mga gift, flowers at iba pang mga binibigay na gamit para kay Veancy. Kaya naman hindi talaga ito inaasahan ni Kalingap Edu. Siguro ay napamahal na rin si Veancy kay Kalingap Edu kaya ngayon ay nagbibigay na siya ng gift na siya namang nagpasaya sa binata at sa kanilang mga supporters. Parang nagkakaroon na talaga ng level up ang kanilang love team at ang kanilang relationship. Ngunit dahil sa kanilang pagmamadali ay tinabi muna nila ito at mamaya na nila babalikan dahil pumunta muna sila sa pinakahinihintay na groundbreaking ceremony ng buong Kalingap team at ng buong pamilya ni Ate Veancy.
Tayo po'y manalangin at pasalamatan natin ang Diyos. Mabiyaya at mapagpalang Diyos na nakatunghay sa aming kalagitnaan.
Kay Kalingap Rab. Para sa opening remarks, si Val Santos Matubang.
Okay, ayan. So, for the first time po, winning uh, ground uh, breaking ceremony, no, sa harong bahay po ni Veancy. Uh, napakalaking uh, uh, blessing po, no? Ano naman yan? Utot na yan. Ay, ne! Ba't nahuli? Jesus! Ba't kanina pa? So, salamat po sa ating lahat, sa ating mga nanonood sa ating pong video. Ah, ito po for the first time po, no?
Bilang pasimula sa groundbreaking ceremony ay unang na nagsalita si Kalingap Val Santos Matubang na siyang ama ng Kalingap dahil kung wala ang taong ito ay wala talagang mag-i-exist ng Kalingap team. Kaya naman siya muna ang unang nagsalita sa first ever groundbreaking ceremony ng Kalingap. Ito ang first na ginanap na groundbreaking ceremony sa kanilang team. Kaya naman lahat ay tuwang-tuwa maging si Kalingap Val Santos Matubang. Kaya naman ito ang kanyang message para kay Veancy at sa buong Kalingap team na nandoon.
Uh, bubuksan ngayon ang ating programa. At uh, nandito po ngayon ang buong pwersa ng Team Kalingap, ang E-Boys, and uh,
Uh, maganda po yung pagkagawa, safe. Kasi importante din po, importante din po talaga yung may pag-pray bago siya magawa. At syempre, pagkatapos, bago tirhan. Yan. So kasama natin mga karpentero, andyan sina Super Max, Super Andoy. Ano? Ayan. Kaya yun mga kalingap. At uh, thank you so much po sa E D C Global Supporters. Sila naman po ang nag Uh, sponsor ng mga gamit natin ngayon at pati na rin siyempre pagkain. Ayan. So first time po ito sa history ng Kalingap. Ano? Sana masundan pa, especially mga ganitong uh, big project. Ano? Kasi sa tingin ko mag magkakaroon na ng groundbreaking pag may mga ganitong big project kasi uh, marami pong sponsor kasi, marami pong nagtulong sa atin at ang plano.
At syempre naman, pangalawa kay Kalingap Val Santos Matubang ay si Kalingap Rab na siya namang talagang sumusuporta sa ating mga Kalingap Angels at K-Boys. Talaga namang kung wala si Kalingap Rab ay hindi ganito karaming mga blessings ang darating sa mga taong ito sa kanilang mga buhay. Kaya napakalaking tulong talaga ni Kalingap Rab sa mga buhay ng Kalingap Angels. Napakadami din talaga nilang nai-inspire ng mga tao, kaya marami na ring mga ibang vloggers ang mga tumutulong ngayon sa kanilang mga kapwa. Dahil ito sa impluwensya ni Kalingap Rab, Kalingap Val Santos Matubang at ang buong Kalingap team.
Pero ang magiging pabahay kasi nito is uh, ano, may second floor. Ayan. So palakpakan po natin. Dahil po yan sa ating sponsor. No? So nasa akin na rin yung budget. Andito na. Gusto ko na nga rin i-ano kasi ayokong matagal lang sa akin yung budget. Kaya sana masimula na to. No? Kaya ngayon, masisimulan na rin po.
Okay.
Ah, bago natin tawagin si Veancy, um, ka- gusto natin kausapin syempre yung mga magsisig, mag, ah, tutulong-tulong para magawa itong bahay. Uh, para makausap natin kung ano nga ba yung magiging itsura, mag, magiging visualize.
Engineer! Si engineer! Ito, si engineer, oh.
Ayan. Ah, si Engineer Macmac, saka si... Syempre, nagtataka ang lahat, ang mga viewers natin, at lalo na rin yung mga nag-sponsor. Ano nga ba yung nabivisualize, naiisip ninyong magiging uh, kalalabasan ng bahay ni Veancy?
Uh, sa akin po, ang
Pagkatapos nga nito ay nagsalita ang engineer ng bahay nila Ate Veancy sa kung ano ba talaga ang plano at ang gagawin sa bahay nila para naman lahat tayo ay makakatugon at alam kung ano ang mangyayari sa bahay nila Ate Veancy, particular na sa mga sponsors na gagastos dito. Sana nga ay hindi ito ang una at huling groundbreaking ceremony na itatalaga ng Kalingap Team sa kanilang mga beneficiaries. Sana din ay mas marami pa ang tumulong na sponsors para naman mas marami pa ang mabibiyayaan ng ganitong program dahil napakalaking bagay talaga ito para sa kanilang mga beneficiaries. Kaya din marami ang mga mas tumatangkilik sa kanila. Kaya naman sana ay patuloy natin silang suportahan at mahalin si Veancy, si Kalingap Edu at ang Kalingap Team. Yan lamang at maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung magkakatuluyan ba talaga si Kalingap Edu at Veancy. Hanggang sa muli. Bye!
Ngayon'y abot kamay na kita, mahal.